So hi guys, a day in my life as a borikat nga asawa is kay Domingo man ron guys. So manimba mi sa akong bana karon. Kami ra ang duha ang nanimba kay ang among anak gamayng tawo natulog pa. Kay kung pukawon to siya hantod hapon ang sapot ato magwild to siya basta mapukaw siya nga natulog. So ang nagbantay is ang akong duha ka ulitaw kay di man sila mosimba. So kami lang say manimba karon. So mao ni siya, pag abot pa jud namo sa simbahan, huy, nalit pa jud. Mao na kay langayan man ang burikat, late gamay. Mao na siya. Karon is human naman ang misa is magbless ta ni Father. Human ani is manguli na dayon mi. So mao ni siya, pagawas na mi sa simbahan ani. So that's it for today's video. Bye guys.